Hi, ako si Bin, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko.
Uy!
Dahil nakatanggap nga tayo ngayon mga tropa ng blessing, kaya magpapamigay tayo mga tropa sa mga bata. Yan nga pala mga tropa, palalaro natin, iikutin le electric pa. Tapos pinapila ko na nga mga tropa dito yung mga bata, napakadami. Nung bata din kasi ako mga tropa, pangarap ko din mabigyan ng mga ganyan mga tropa, kaya ginagawa ko na ngayon mga tropa, kahit kapag nagkaka-blessing tayo, kahit konti. Basta mga tropa, kung sino lang pinakamalapit na matapat dun sa araw, yun ay panalo. Pasensya na nga pala mga tropa sa boses ko, malat ako. Kakatapos lang kasi namin mga tropa mag-Christmas party. Kaya mga tropa, naka-duster ako kasi yan yung outfit namin sa Christmas party namin.
Patayin niya na.
Ayun nasa baba.
Oh, lapit mo tayo, lapit mo. Lapit mo.
1,000.
Ah, 50, 50, 50.
Sayang!
Oh, tingin ka dito.
Tingin ka muna.
Muna.
Hey, oh, next, next.
Yaya, Yaya!
Next. O, si Aya muna.
Uulit pa! Uulit pa daw ba? Uulit pa daw ba, tita?
Di na, panalo ka na. Ano ba ulit? Tingin mo.
100.
Oh!
Hey, swerte.
Ulit ah.
20. Oh, oh, pakita mo si Aya.
Ba't hindi umulit?
Aya, tingin ka.
Hey.
Doon, tingin ka doon.
Hey ka.
Video mo yan.
Oh,
Oh! Panalo, 20. 20. Lagay mo nga dito.
Hey ka muna.
Oh.
Oh, 100!
Ay, swerte. Oh, oh, din na, din ka.
Hey!
Oh, ikaw.
Ayan!
Ay, 50. 50. Lapit mo, lapit mo. Oh, pinakamalapit eh. 50 ka lang, 50.
Dami pera ni General ah.
50. Oh, din eh. Tumingin ka din eh.
Hey!
Tumingin ka dito.
Siyempre, mayaman.
Oh, ikaw.
Diskarte ate yung pellet ko.
Mamaya na, mamaya, mamaya.
Ayan na.
Mamaya. Mamaya, mamaya kasi. Ano ba?
Paborito yung akin yung kulay. Oh, 100!
Oh. Oh, bilis. Oh, oh, magano ka sa vlog.
Eh.
Hey.
Ano sa akin yung nasa ilalim mo?
Ay, wala nang iikot ha. Oh.
50.
Dapat nagte-thank you ka sa vlog.
Thank you.
Yung, oh. Mag-thank you ka doon.
Hey, you know.
Hey, hey, hey.
Thank you. Hindi siya nakapagsabi.
Hey. Hey, mga gitna.
No way.
Uy, 20.
20.
Oh, 20, 20, 20, 20, 20!
Kanina ganito.
20, oh. 20.
Madaya si...
Eh, oh. Hey.
Kahit mag-meron, bigyan mo.
Uy, 50.
Oh, lapit mo, lapit mo, lapit mo. 50.
Hey.
Oh, 50.
Hey.
Eh.
Asa kami.
Uy, oh, 50.
50.
Oh, Charlotte, si Charlotte.
Oh, mag-A ka, mag-A ka.
Charlotte, teka na.
Eh, oh, ikaw.
100. Patay mo na. 100.
Ah, 100. <laughs> Oh, din eh, bakit ako sa vlog?
Thank you, Diskarteng Criminology!
Eh.
Pagkatapos nga mga tropang sumali ng mga bata, mga kakosa, mga tito, tsaka mga pinsan ko naman mga tropa ay sumali dito. Siyempre mga tropa, mga wala lang pera dapat.
To. 20 ka talaga, ala ka. 20 ka lang.
Ako naman, ako.
20 ka lang. Babalik yan pagtapos ng vlog, ha. Babalik ko yan ha.
Yeah, 20.
20, 20, 20. <laughs> Dito nga.
Ako din!
Puta.
Bigay sa'yo.
Okay, kay Mervin yan.
Dati na vlog.
Ah! 20 ka lang.
Gago dito!
Gago dito. Ayun o.
Ako din eh. Ako kay Goldie to, kay Goldie.
Ay, ala nang 20. Wala nang 20. Sige, 50.
Goldie!
Sige, vlog nyo.
Sandaan!
Bawi ito sa vlog.
Sandaan!
May regalo ata sa akin si Goldie.
Ah, 50!
Alas na.
Be ako rin.
Pati nga mga tropa, yung mga pinsan natin sumali din dito mga kakosa. Kaya ubos tayo talaga dito gar mga kakosa.
50.
Sa mga bata, kami naman ah. Kay Goldie.
Oh, A, A, boy, A!
Mag-A naman kayo.
Kami naman kami na.
Oh, 100.
Okay, 20.
Oh, ako.
Ala na ng buong 20. Bagyan na lang.
Oh, mag-A ka muna, Kuya Pan!
Uy, meron ka na. Saan? Wala na yan. 20 ka.
Pagtapos nga mga tropa, binigay ko na nga yung mga regalo ko dito mga kakosa sa mga bata. Bigay ni Santa nga. May regalo din ako mga tropa dito sa dalawang bata dito mga tropa, pamangking ko sa pinsan. Syempre mga tropa, nung bata ako napakasarap nakakatanggap ng mga regalo. Kaya ginagawa ko na din ngayon mga tropa pag nagkaka-blessing tayo kahit papaano.
A muna kayo, A.
Lucas, may pera na tayo.
Ito din mga tropa, ang pamangking ko, binigyan ko na nga din yan mga kakosa.
Ito po yan. Ha? Pink. Ayoko po.
Hey, mag-thank you ka naman. Yung dalawa.
Thank you.
Pati itong si Goldie mga tropa, may regalo din tayo dyan, napaka-cute.
Ala lang yan, damit lang.
Goldie, Goldie!
Damit.
Wow!
A, A.
Tas may regalo din tayo mga tropa kay Ate Marge, kaso wala siya, nasa Maynila. Pati ito mga tropa, ang isa kong ate si Ate Joy, binigyan ko din mga tropa ng regalo.
Ano na, bilisan mo.
Hoy, may naanak dito! Charlotte! May ninang Charlotte dun ah. Ha? May ninang. Kaya nga, pagod na pagod na nga ako.
Alam mo yan kung ano. Mag-thank you ka muna, A.
Sila Beba, di pupunta!
Nauna ko na nga palang regaluhan tong ate ko na to mga tropa, di ko na nasama sa video kasi sila namili ng gusto nila, pati ang pamangkin ko na yan mga kakosa. At dito mga tropa, ang isa ko pang ate na bigyan ko na din yan mga kakosa kasi siya yung namahili na sa kanya.
Yung ninang ko ng ilang taon. Dati ako nanghihingi, ngayon bibigyan natin.
Thank you.
Oh, eh.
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 Siyempre mga tropa, binigyan ko din yung pamangkin ko mga tropa sa Maynila na tatlo, si Sep, si Perlin, tsaka si Clay. Shoutout nga pala sa kuya ko, Perry Franco, tsaka Aprilyn Franco. Ingat kayo dyan.
Para kay mama guys, pinakamamahal natin na mama. Eh. Mama, lagi pamasko ko sa'yo. Sumama ka lang sa vlog ko. Pag di ka sumama, wala kang pamasko.
Abay, sinishare ko yung ano ko niyo.
Mag-thank you ka. Thank you sa akin.
Thank you! Thank you, Aben!
<laughs>
Sira ulo ka. Pera ni Margere, sira ulo.
Eh. Yan nga bigay ko sa'yo. Ano bang pera ni Ma? Aba, <laughs> ay, ayaw maniwala, binigyan ko. Huwag mo nang pakita. Ikaw muna.
So ayun nga mga tropa, unang sa lahat, thank you nga pala Lord sa blessing na binigay mo sa akin, Panginoon. And maraming maraming salamat sa inyo mga tropa sa suporta. Sana sa susunod mga tropa, mas madami pa tayo mabigyan mga tropa at may matulungan tayo mga tropa sa mga followers natin at sa mga nangangailangan mga tropa. Sobrang sarap lang sa feeling na nakapagbibigay na tayo ngayong Christmas mga tropa kahit papano, hindi lang puro hingi. And ayun lang mga tropa, Merry Christmas ulit. Give love on Christmas Day. Bye-bye.